Kauna-unahan daw na fried noodles sa Tondo na siguradong pag natikman mo ay mapapabalik ka.
Try natin. Ay, gabi oh. Bang luto. Whew. Tapos may siomai na Japanese. So, bali apat na siomai ito guys. Crablets, ayan. Kaya.
At dahil nga daw sa kanilang teknik ng pagluluto at mga sauces na sila mismo ang naglalagay para eksakto ang timpla ng fried noodles.
Naka-portion na siya and then, opo, timbang po yan.
Pantay-pantay talaga.
Tapos yung toge nakahiwalay. Pag medyo luto na, tsaka namin ina-add yung toge para malutong pa siya.
Oo.
Peanut po.
Peanut, ayun. Peanut pala yung kala ko gravy.
Tapos sweet chili po.
Sweet chili.
Yes po. Tapos teriyaki po.
So lahat ng umorder ma'am, ganyan lang yung nilalagay na sauce.
Yes po.
Okay na, nagdidip na.
Tapos ito, oyster po.
Oyster.
Gusto niyo po ba ng may spicy po?
Sige ma'am, lagyan niyo. Mahilig ako sa maanghang. Tapos ayan guys, meron pang egg. Grabe, panalo talaga.
Wala pa.
So yung mga ka-food trip, ito nandito tayo sa Arpapa. Ito yung kauna-unahang fried noodles dito sa Tondo. Hello sir, magandang gabi po. Sir, gaano nakatagal to?
2020.
2020 kayo nag-start sir.
Oh, opo.
Ah, matagal na rin. Kayo daw kauna-unahan sir, totoo ba yun?
Oo, nung nag-pandemic, naisipan namin magtayo ng fried noodles.
Ah, okay. Yung ano yan sir, nung lockdown.
Oh, lockdown, yung may oras pa yung mga tao.
Oo, nakapagtayo kayo.
Yun.
So, dire-diretso na hanggang ngayon.
Dire-diretso hanggang ngayon.
Isang branch lang sir, wala nang iba.
Hindi, meron kami, ibang branch.
Ah, meron ng bago.
Meron mga branch kami niyan, tapos may mga nag-franchise na rin sa amin.
Ang dami na pala nito. Ano bang pangalan nito sir?
The original Hong Kong fried noodles.
Ito ba yung mga nasa mall?
Hindi pa wala sa mall.
Hindi pa pumapasok, oo.
Pero may mga pwesto-pwesto lang na cart.
Tanong ko lang sir, ano po bang bestseller nyo dito?
Try nyo po yung aming combo 3.
Combo 3, anong kasama nun sir?
Opo. Ano yan? Siomai, pork and Japanese with crab stick, tapos may egg. Sunny side up na egg.
Parang gusto ko yan. Sige nga sir, patry nga ako nun sir, pagawa nga ako.
Sige po.
So naka-portion na pala sir yung mga ano nyo.
Opo, naka-portion na siya and then, opo, timbang po yan.
Pantay-pantay talaga.
Tapos yung toge nakahiwalay para hindi siya, ano.
Hinihiwalay nyo yung toge. So may toge pa yan mamaya sir.
Opo. Opo, sir. Pag medyo luto na, tsaka namin ina-add yung toge para malutong pa siya.
Oo. Tapos sir, ito yung mga toppings niya na pwedeng ano, pagpilian.
Yes po. Crab stick, Japanese.
Ayan, meron. Buksan ko lang sir ha.
Sige po.
Ayan, grabe yung init guys. So, meron tayong Japanese, tas crab stick. Ano yung nasa ibaba sir na siomai?
Yan po yung pork. Yung yellow po yung pork.
Pork siomai po yun. Ayun.
Yes po.
Okay, sarado natin. Sayang yung init. Pero pinakamurang ano nyo sir, magkano?
Yung plain namin, yung noodles na plain, 30 pesos.
30 pesos lang.
Opo yun.
Oo.
Nasa regular na yun, regular. Yung large, 45 pesos.
Ganyan kalaki. 45 lang.
Opo, large.
Mura, no?
Opo, 45 po yan.
Hintayin na lang natin maluto yan. Mga ilang minutes yan, sir?
10 minutes lang po, okay na yan.
10 minutes, okay.
Opo.
Tapos ito na yung toge.
Tapos then lalagyan po siyang toge, sir. Yan.
Ayun.
Inihiwalay namin yung, hindi namin sinasabay yung luto para lumutong yung noodles. Yung kasi yung ano, dapat crunchy yung noodles.
Ah, okay. Oh, yun ang masarap, no? Sige nga, sir, parang di
Yung medyo crunchy, crunchy yung noodles. Kaya para talagang fried.
pangit kasi pag na-overcook, no?
Para talaga siyang fried.
Yun talaga yung fried noodles, no?
Oo, yun ang fried noodles. Dapat nakahiwalay, inihiwalay namin toge para ma-fried ng mabuti.
Mm. So, ito yung toge, ayun yung noodles. Tapos yung sauce nyo, ito, sir.
Opo.
Homemade to. Or, you know, kayo na rin.
Opo, kami na po gumawa niyan. Yung teriyaki peanut, kami na po ang nagtitimpla niyan.
May chili sauce.
Kami. Tapos nakasanayan na po ng mga tao dito na kami na nagtitimpla. Di po dati nung pandemic, ang fried noodles talaga sila nagtitimpla, di ba?
Oo. Hmm.
Kaso pandemic, bawal yung ano ng mga tao, di ba?
Oo.
May harang-harang pa noon.
Tama.
Hanggang sa nakasanayan na nila, kami na nagtitimpla.
So, oo nga, no? Kasi ako pag bumibili ako nito sa mga ano, stall, ako talaga nagtitimpla eh.
Oo. Oo. Kaso nga, oo.
So, dito may sariling timpla. Ayun.
Nakasanayan na rin ng tao na kami na nagtitimpla.
Mas maganda yun kasi alam niyo yung ano, eh, standard na timpla eh.
Oo, yung dami, yung dami.
Oo.
Minsan kasi, oo.
Ako hula-hula lang ako, sir, eh, pag nag-ano ako doon. Kaya minsan masarap, minsan hindi. You know, napapasobra kung ano-ano.
Sa timpla kasi, kailangan yung tama ng yung dami para ano, sakto lang doon sa lasa, magiging lasa.
Oo. So ano na lang pala to, kakainin mo na lang pag serve sa'yo, no?
Opo. Pwede rin naman kung gusto nila, nakaiwalay yung sauce para kung halimbawa idadalhin sa ano. Kasi pinaano din namin to sa online.
Ah, meron din kayo sa online.
Lalamove. Halimbawa, gusto nila umorder, ano nila sa Lalamove.
Ah, yun, hiwalay sauce nun, sir, pag ganun.
Ihiwalay yung sauce noon para hindi siya lumabsa.
Yun nga, sir, eh.
Oo, mga office, mga ano, may mga bangko, office, BPO.
Oo. Sir, saan ba matatagpuan tong ano nyo, Hong Kong Fried Noodles? Ayun talaga yung pangalan niya, sir?
Opo, the original Hong Kong Fried Noodles.
Saan po
Located po siya sa 3411 Arsenio Herrera Street, Tondo, Manila.
anong oras po kayo bukas dito, sir?
12 po, 12 noon, open na po kami hanggang 9:30.
Okay. Paano po pag online, sir? Paano order?
Message lang po kayo sa page namin.
The original.
The original Hong Kong Fried Noodles. For ano, gusto niyo pong early ano order para tapos sabihin niyo lang kung ano oras niyo po pipick upin.
Sige, sir. Ah, pwede rin.
Opo.
Okay, okay. Sige, sir. Wait ko na lang, sir, ha. Hintayin ko maluto. Okay po. Ito na, guys, yung atin. Yan, nilagay na yung toge tsaka yung ano.
Noodles po.
Alright. Tapos, ang toppings niyan ay si Madam na.
Opo, siya na po ang taga-timpla namin dyan.
Taga-timpla. Lagay natin dito, ma'am, yung ano, ayan. Sige ako, ma'am. Ako maghawak. So, unang lalagay dyan ni Madam ay pork siomai na dalawa.
Pork siomai.
Umulan na. Aray ko.
Tapos Japanese.
Japanese siomai and then crablets. Alright. Tapos, sauce niya, ma'am, ano? Kayo na magtitimpla, ma'am.
Peanut po.
Peanut. Ayun. Peanut pala yung kala ko gravy.
Tapos sweet chili po.
Sweet chili.
Yes po. Tapos teriyaki po.
So, lahat ng umorder, ma'am, ganyan lang yung nilalagay na sauce.
Yes po.
Kayo na nagtitimpla.
Tapos ito, oyster po.
Oyster.
Gusto niyo po ba ng may spicy po?
Sige, ma'am, lagyan niyo. Mahilig ako sa maanghang.
So, ito na yung ating combo 3, ma'am, no?
Yung egg po po.
Ah, may egg pa. Grabe, solid nga nito. Tapos, ayan guys, meron pang egg. Grabe, panalo talaga.
Malasado itlog.
Malasado, para pag ano, na nalalabsak sa ano. Sarap, sarap. Okay na po yan, ma'am.
Okay na po yun.
Wala din sir, online to.
Yun, alright. Tapos may order sila online. No? Ilang order yan, sir?
Tatlong large.
Tatlong large, grabe. Okay na, ma'am. Chopstick na lang. Thank you po, ah. So yung mga ka-food trip, bago tayo magtikiman time, guys, kasama pa rin natin ang ating Grain Smart Rice Coffee. Ang kape na gawa sa bigas, low calorie and decaffeinated, guys. New and improved to, guys. And then, mas in-improve niya yung lasa niya. And then, yung health benefits, ganun pa rin. Bigyan ko kayo ng isa. Meron tong, ano, guys, grapeseed extract. So yun, guys, available to sa lahat ng online shopping app. Kung gusto niyo i-avail to, ganap kayo ng kape na hindi nakaka-acid. Ito na yun, guys. Grain Smart Rice Coffee. Stevia rin pala yung sugar na to, ha. So ito na, guys, titikman na natin yung ano, kauna-unahang ano dito, fried noodles sa ano, Tondo. May local din po ba na ano? <laughs> Hindi, joke lang. So the original Hong Kong fried noodles, meron din sila sa online pag gusto nyo. Pero dito lang yan sa Arpapa. Ayan. Ito yung in-order natin, guys, yung kanilang bestseller na ano, tawag dito, combo 3. Ito yung pinaka-solid sa kanila. Ayan. Try natin. Ay, grabe oh. Bang luto. Woo. <coughs> Sarap nga. Tama si sir. Ano to? Hiwalay yung luto ng noodles sa toge. Medyo malutong nga. Fried talaga yung ano, noodles nila. Tapos may siomai na Japanese. Sarap din. <coughs> Pork siomai. So, bali, apat na siomai ito, guys. Tapos, yung egg niya, masarap yan. Ayan. Bubutas-butasin natin. Ayan. Lagay natin. Solid na ito, ha. Tapos, meron pang crablets. Ayan. Ayan. Sarap. One of the best to na fried noodles na tikman ko, guys. Kaya pala talagang tumagal sila ng gano'n. Sarap. Siomai po, ha. Huling subo, guys. Isa pang siomai, ayan. Sarap. So, kung naghahanap kayo ng masarap na food tripan dito sa Arpapa, guys, try nyo dito. Hong Kong Fried Noodles, the original. Sulit na sulit, murang halaga. Panalo.